Welcome back again mga ka-ventures. Uh, same damit lang tayo. Uh, dahil nga uh, nakakauwi ko lang, ay kakauwi ko lang dito sa amin. Uh, lubos-lubosin ko na yung mga katanungan nyo. So pasensya na po kayo kung dito, sobrang kalat na sa background ko dahil nga wala na, napabayaan na tong uh, building natin dito. Yung sa mga manok at sa pugo natin, yan. Nag-collapse na yung ano. Kaya wala nang gumagamit dito, kaya napabayaan. So ngayon, shout out muna tayo dito sa uh, subscriber natin na laging nagtatanong. Uh, shout out kay Sauce T Z. So sa tanong niya na okay lang po ba kung nagkandling ako ng seven days, tas magkandling po ako ulit ng twelve days? So napakagandang tanong yan. Uh, magandang idea yan dahil nga ako, minsan nagkakandling ako ng Uh, ten days ako nagkakandling tapos uulitin ko ng fifteen days. Pero pwede na rin kayo magkandling ng five to seven days dahil nga kahit nga three days may makikita na kayo na nagde-develop na yung similya. Parang nag-i-spider na siya na makikita nyo na parang may ugat-ugat siya na pula yung dugo. So yan, makikita nyo sa three days to five days mayroon nang nagsisimula niyan. Pero sa idea niya na seven days, okay pa rin yon. Tapos uulitin niya ng twelve days. Para, kasi minsan kasi nagde-develop na yung uh, similya ng uh, one week o five days. Tapos pagdating ng ten days to twelve days ay namamatay yung similya. So hindi nagdevelop. So magandang idea yan, dapat dalawang ulit kayo magkandling para uh, mag-expect kayo, hindi kayo mag-expect na ah, ang dami kong itlog na salang doon, marami akong maha- mahahats. Tapos yun pala ay hindi nag hindi nag-develop yung similya niya yun, tapos namatay. So yan ang magandang idea na dapat dalawang beses kayo. Ang sa akin lang ay uh, ten days ako nagkakandling para diretso-diretso silang nagde-develop, tapos pagka ten days ay doon na ako nagkakandling. Tapos yun, pag may makita akong uh, hindi fertile or hindi nag uh, walang similya, tinatanggal ko yun, tinatanggal ko yun, tapos ginagawa ko na ng Pinoy, kinakain ko. Tapos pagdating na naman ng uh, fifteen days, uh, magkandling ako ulit. Tapos titingnan ko yung kung maganda ba yung development ng itlog, kung uh, buhay pa ba o patay na. Tapos may, marami, mayroon pa kasing dyan uh, ng, uh, namamatay. Kaya mas maganda na pagka fifteen days ay magkandling kayo ulit. Nasagot ko na yung katanungan doon sa uh, tanong ni Sus T G na okay lang ba na magkandling siya ng seven days tapos uulitin niya ng twelve days. So magandang idea yon dahil dalawang beses siya nagkandling. Ang i-share ko lang na experience ko ay nagkakandling ako kadalasan ng ten days tapos ulitin ko ng fifteen days. Minsan nagkakandling din ako pagka medyo may, may ano ako, ma, alam ko na may, may lakad ako doon sa yung ten days na yon. So nagkakandling ako ng seven days, minsan five days. Tapos uulit lang ako ng fifteen days para mas masala ko yung uh, hindi nagtuloy na uh, similya para matanggal ko. Salamat mga ka-ventures dahil nga uh, nasagot na natin tong katanungan na to. Kung mayroon pa kayong mga katanungan about dito sa incubator, uh, wag kayo, wag lang kayong mahiyang magtanong dahil babasahin ko yan at tapos gawa natin ng video about dito sa incubator. Hanggang dito na lang tayo mga ka-ventures. Huwag niyong kalimutang i-like and i-share tong video na to para mas marami pa tayong matutulungan na mga kagaya natin mga backyard uh, breeder.